Oh my God! Ito na guys yung ano niya. Ayan oh. Grabe, kinakain ng ano. Ayan, hinog, hinog siya. Parang iwan ko kung ano ba ito. Malinis naman yung ano niya dito. May makain tayo nito. Nako. Mixed yung ano niya. Yung ganyan. Pag ganyan talaga oh. Medyo hindi perfect ang yung ano niya, yung laman niya, yung ano niya. Yung saging. Hindi. Ah, ganyan oh. Kaya ang lalaki pa naman. Oh, wala nang ano. Ito ano pa to? Ano, yung pinipili ko siya. Ayan oh. May na, ano din, naputol yung natumba na saging doon. Puntahan ko din yun. Anak. Parang, okay yata siya. Parang, ewan ko, pipiliin lang natin ito siya. Itong ano, ano siya. Ito parang okay. Yung sa unahan. Ay, kinakain ng ano. Ayan, pwede. Ito parang ano siya. Kain ko na ito ng ano. Isa. Okay ito siya. Ay, may ano, sira. Sira siya. Ayan, parang sira. So, yun. Puntahan ko yung ano doon. So, ayan, <laughs> pinapawisan ako. Ito guys, hindi din perfect. Pipiliin mo din, mayroon din, ano siya. Natumba kasi ito. Ayan. Oh. Ayan, itim yung ano niya. Itim. Tanggalin natin to. Sayang. Oh. Mamaya, sunugin ko yung mga ano nila. Ayan, oh. Hindi talaga siya ano, oh, ayan. Oh. Kainin naman ito ng kuan. Ayan sa siya ano. Sayang na ng saging dito yung iba, may sakit sila. Hindi ano, makinis. Ayan oh. May pula-pula. Yung walang sakit ay yung puti talaga siya. Sayang to. Tuka, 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 tuka ito sa ano, manok. Ayan oh. Ito, ito. Hindi ko siya ng ano. Nandito, wala, pipili ako. Ayan oh, may ano siya. Sira. Yan talaga yung ano ng ano. Yung ito, yung una kong ano, ayan oh. Ganyan siya, hindi mo maano. Sabi nila, sarap daw ito ilupak. Ang init talaga, ang init. Super init.
Okay. Sarap naman eh, kain ng buko. So yun, mamaya mag-ano ako dito, maglinis na naman tayo, balik tayo sa dating ano natin. <clears throat> So yun. So yun lang guys, ano natin ngayon. At maraming salamat sa inyo lahat. Ayun yung manok, hindi sa akin yung manok. Grabe talaga magpunta-punta dito. Baka mamaya mag-try ako magbunot ng kamuting kahoy. Doon. Yung kamuting kahoy ko, yun. Oh. Yan oh. Try ko yan bunutan ko ng isang puno. So yun lang guys, yung ano natin, ang init. Ang galing ko itong ano ko, sombrero. <sighs> Ganyan talaga ang buhay. Bukid. So ayan. Mayroon naman bagong ano. Oh. Daming namumunga, daming namumunga. Kaso, hindi mo siya mapapakinabangan. Pinuputol ko na nga yung iba. Mamaya magsunog-sunog ako kasi sabi ng ano na, sunugin daw para maano. Puputulin tapos sunugin para sa sunod na ano niya is ma-okay na daw. So yun lang guys. At bye-bye. Maraming salamat.